Magandang araw po sa inyo, mga tagapanood, or magandang gabi. Ito po ay isang reaction video lamang mula kay. Tayo na at mag-subscribe sa kanya. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Tara na at nang masimulan na natin.
Pinasurrender ng teacher ng anak ko ang cellphone ng mga estudyante niya before mag-start ang klase. Ang problema, may nakakuhang ibang estudyante ng cellphone ng anak ko at walang umamin kung sino. Hingi lang po ako ng payo kung tama lang ba na pananagutin naman ang teacher sa nangyari. Ano po ang pwede namin i-negotiate?
Yes, actually,
Attorney Noel.
Yes, magandang hapon po. Yung control ho kasi at supervision nandun sa teacher eh. So, since ang teacher yung may custody, so ibig sabihin, yung liability at responsibility nasa teacher. Kahit na walang, meron tayong kwan dyan eh, yung given o normal na procedure at rule na kapag ka kung sino man yung napagbigyan, siya yung responsible. So, dito ho, automatic ho yung responsibility ng teacher ho yan. Bakit? Katulad ng sinabi ko kanina, sa kanya binigay, sa kanya siya may custody, siya yung responsible doon. Siya ang kumuha, siya rin dapat magbalik ng tama. So, hindi basta-basta dapat kinukuha ng teacher ng randomly sa mga estudyante, kundi dapat ina-account ho yan. Mayroon siyang account, kaya nga tinatawag natin accountability. Dahil ina-account niya dapat yon. So, much that the teacher is responsible dahil sa kanyang accountability at kustodiya, in possession siya, siya yung nag-request eh. So, responsible siya sa pagkawala ng cellphone.
Maraming salamat po. Huwag kalimutan mag-subscribe na po tayo kay. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Bye-bye po.